Uh, magandang uh, umaga po muli po trucking. Kaya nandito po tayo ngayon sa ibabaw ng uh, uh, ating barko kung saan uh, ito po ang literal na pwesto o, o pangyayari dito sa loob ng ibabaw ng barko. Ayan mga idol, ganyan po ang posisyon niya. Yan mga idol, uh, ipapakita ko po sa inyo ang ating uh, magiting hinahangaan at uh, ating pinupuri na kapitana po ng, ng barko po. Ayan mga idol, uh, mamaya po sisikapin natin na uh, si ma'am, uh, mahingi natin ang pangalan upang uh, sa araw-araw uh, ating pasalamatan. Isa po uh, sa hinahangaan natin si ma'am. Ayan, idol natin yan, Buhay Trucking. Uh, mamaya po, uh, sana makuha natin ang pangalan ni ma'am kasama ng mga kasamahan ng co-shipping lines yan mga idol. Yan, tama po kayo, uh, ang piloto po o ang, ang, ang kapitana ng barko, isa pong babae. Yan mga idol, uh, sikapin natin mamaya na makuha ang kanyang mga pangalan at mga kasamahan. Yan mga idol, ah, magandang magandang umaga kay ma'am at nagpapasalamat tayo. Ligtas na paglalayag idol sa gitna ng karagatan. Yan, babae po, tama po idol, babae ang uh, kapitana. O ang piloto ng barko na ito. Yan, uh, nalalapit-lapit na po tayo sa Port of Mintac, yan mga idol. Yan po, ah, malinis na malinis, asul na asul ang tubig po ng karagatan. Yan, maraming salamat po sa ligtas na paglalayag mga idol. Nanggaling po kami ng Polambato, Bogo City, Cebu. Uh, papunta po tayo ng Mintac Port. Yan, uh, sakop na po ng Bicol Region o Luzon mga idol. Yan, uh, malayo na tayo sa parte ng Visayas area. Yan, uh, hinaharap na natin ang Port of uh, Mintac. Yan, uh, tinatawag na uh, Masbate o, uh, o Bicol Region mga idol. Yan, hinaharap na natin yan. Yan tayo ngayon papunta Luzon na po ang nakakasakop niyan mga idol. Yan, ayan po ang mga posisyon o mga nakapwesto po. Kung ano po silang pumasok isa-isa, ganyan din po mga idol mamaya. Palabas yan. Ah, lahat po na yan pumasok ng puro paatras. Paatras po ang pasok nila ngayon pagbaba po buhay trucking. Ah, paabante naman yan isa-isa po. Ah, mangangasiwa po ang ating seaman o mga crew ah, upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa. Yan, ah, aabante po isa-isa mamaya yan sa mga senyas po ng ating uh, seaman. Yan. Upang uh, makababa po siya ng maayos at wala pong uh, maganap na hindi maganda mga idol. Yan, sa tulong po ng ating mga magigiting at mababait na seaman mga idol. Yan, ganyan po ang pwesto ng uh, mga truck po sa barko mga idol. Yan.
Yan po, ah, bababa mamaya, yung rampahan na yan, isa-isa po dyan magdadaanan. Yan mga idol, kung mapapansin nyo, ang mga wing van o yung mga barko na yan, ah, nakikita natin mga idol, may mga tali siya, yung tinatawag na lashing belt o tinatawag na binder upang manatili ang ah, hindi po bumuka ang wing van. Yan, ah, mapapansin nyo, halos lahat po ng truck o cargo na yan. Mga ten-wheeler wing van mga idol, may mga tali siya. Oh. Yan, ah, para po ah, sa kaligtasan ng, pa, ng truck, ah, lahat ng mga pasahero ng ah, driver at helper, ganun din po ang pangarga upang hindi siya tumapon o bumuka ang wing van. Yan, kaya may mga tali po siya. Ganyan po talaga ang mga cargo mga idol, ah, tinatalian. Ah, para hindi po bumuka ang kaliwat kanan nilang ah, wing van. Yan, asul na asul po ang tubig ng karagatan na uh, buhay trucking. Yan, malinis na malinis po. Yan, maraming salamat po sa ligtas na paglalayag mga idol. Yan, kay ganda po pagmasdan ng mga truck. Nagpapasalamat po tayo sa Milagros Co-Shipping Lines, sa lahat po ng mga seaman, especially sa atin na mabait at uh, kapitana at kapitan ng barko. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Co-Shipping Lines, especially sa Milagros. Yan. Milagros po ang pangalan ng ating uh, sinakyang barko mga idol. Yan, nagpapasalamat tayo sa kanila at magandang magandang umaga. Yan, maraming salamat. Ligtas na paglalayag simula Cebu papuntang uh, Masbate o Port of Mintac. Yan, uh, maraming maraming salamat po. Yan mga idol, ah, hindi na po pakakatagal, ah, malapit-lapit na tayo.